Magandang araw, Tanaueños! Nandito na naman tayo sa isa namang episode na kung saan ikaw ay maraming matututunan. Ikaw at ako ay mai-inspire. Ako si Ella.
At ako naman si Mia na inaanyayahan kayo mga kasama na tara na, halika na dito lang sa Huntahan sa Tanauan.
Huntahan sa Tanauan. Ayan, Mia, good morning! Kamusta ka naman ngayong araw na ito?
Eto Ma'am Ella, talagang okay. Sinalubong ko ang Ber months ng masaya at maganda. Ikaw naman.
<laughs> Ano ko, sinasalubong ko ang Ber months dahil syempre malapit na at nalalapit na naman ang Kapaskuhan kaya medyo lumalamig na ng konti ang ating panahon ngayong araw.
Sinabi mo pa, Ma'am Ella. And alam ko ha, napapansin ko sa ating mga daanan talagang makikita natin na parang dumadami rin ang mga tao at sasakyan. Siguro dahil papalapit na ang Kapaskuhan.
Tama yan, Mia. Talaga namang ang mga tao eh labas na ng labas ng tahanan at talagang nararamdaman na rin na palapit na ng palapit ang espesyal na okasyon na paborito ng lahat. Kaya naman, Mia, meron tayong bisita ngayong araw. Sino kaya ito?
Eto na nga, Ma'am Ella, napapanahon ang ating episode ngayon sa ating programa sapagkat kasama natin ngayon ang T M O Deputy, si Sir June Makaisa.
<laughs>
Hello po.
Hello po, Sir June. Ayan, welcome po sa ating programa.
Hello po.
Ayan.
Thank you po.
Good morning po. Ayan, Sir Jun, batiin niyo po ang ating pong Tanaueños ngayong umaga.
Hello po, Tanaueños. Kumusta po kayo?
Ayan. So, uh, Sir Jun, um, maraming salamat po at kami ay inyong pinaunlakan dito po sa Huntahan sa Tanauan.
Mm.
Kaya naman, alam ko po na nais ding malaman ng ating Tanaueños, paano po ba ang daily routine po sa Traffic Management Office?
Ah, siyempre yung everyday na ginagawa siyempre yung, ah, pagsasaayos ng daloy ng trapiko, Everyday din yung pag-a-assist sa mga pedestrian for their safety at isa pa yung pagpapatupad ng, ah, mga batas trapiko. Yun na yung aming everyday routine.
Hmm, ayan. So Mia, ikaw ba, sumusunod ka ba sa batas trapiko?
Oo naman, Ma'am Ella, I am very law-abiding citizen.
Wow!
Huy! Oo. And eto po, sir, ano, ah, since nasabi ko nga po ngayong Ber months, talagang ang mga tao ang dami, ang sasakyan ang dadami rin.
<laughs>
So, papaano nyo po, sir, kinakaharap at sinusolusyonan yung mga ah, napapanahong issue like road congestion po?
Hmm. Ah, yung mga issue ng congestion kasi napaghandaan namin 'yan. Ah, may mga supervisors kami na itinatalaga sa bawat area na susuporta sa kung aling area yung, ah, naghe-heavy traffic, yung nag, ah, naghihingi ng tulong. So, kung meron namang mga special events, nag, ah, fo-forward kami ng mga rerouting sa C I O para at least, ah, aware ang ating mga Tanaueños na kung alin ang area na pwede nilang alternative na ruta or kung aling area ang sarado para hindi naman sila maabala pagdating sa kalsada.
Hmm, talagang napakaganda po nun.
Ayun.
Ano, nalalaman po ng ating Tanaueños kung saan ba yung alternative na pwede nilang daanan.
Mm.
Since dito po sa Tanauan, eh marami naman pong pasikot-sikot.
Yes, oo.
Ano po?
Mm.
Oo.
<laughs> Ay.
At saka alam mo, Ma'am Ella, nabanggit nga ni Sir Jun, ano, na hindi lang pala T M O ang, ah, kapag sinabi natin sa, ah, mga issue ng trapiko, kundi nakikipagtulungan din sila sa iba't ibang departamento, katulad nga
Mm.
Yes.
nabanggit nila ang C I O.
Mm.
So bukod pa po dun, sir, meron po po ba kayong mga ibang departments na tinatap nyo or nakikipagtulungan pa po kayo?
Ah, usually ay yung, ah, s- ah, disaster risk management. Ah, yun naman ay kung may mga vehicular accident. So, ah, although may knowledge naman tayo sa, ah, accident response, eh, pero sila yung talagang, ah, may mas experience. And together with the command center, 'yan, 'yan ay nagmo-monitor sa atin na yung mga area na hindi kita ng ating mga traffic enforcers, sila yung nagmo-monitor din, ibabato sa base operator ng traffic management.
Hmm, ayan. So meron pong mga kapartner po kayo, no, nakatat- nakatutulong sa kanilang operasyon sa
Mm, mm. Hmm.
Mm.
pang-araw-araw. Ayan. So nabanggit din po natin, ano po kanina, ang tungkol po sa rush hours. So dito po sa lungsod ng Tanauan, at alam kong nais ding malaman ng ating Tanaueños, ano po bang oras ang rush hours? At tingin nyo, saan po marami ang traffic during this time?
Mm. Pagka sinabi nating rush hours kasi kahit saang parte yan ng Tanauan kasi kaya nga sinabi nating rush hour ano. Ang ang rush hour natin is nag-i-start from six A M to eight A M. So, dumadagsa diyan ang mga pedestrian, mga sasakyan na kasabay natin yung mga estudyante, yung mga empleyado. Then sa hapon naman ay from four P M to seven P M. So, awasan ng mga estudyante, Kagaya ng mga iba't ibang schools, 'yan ang dami, libo, ah, na natawid diyan sa ano. So, talagang nagko-congest ang mga areas, talagang nagko nagdadala ng heavy traffic from A. Mabini pati J P L talagang boundary to boundary, yung rush hour na yun lang naman.
Hmm.
Ayun. Alam mo, Ma'am Ella, I can totally relate with that. Kaya ang ginagawa ko, kapag alam ko na na ganun yung oras talaga na may mga traffic, ginagawa ko talaga, inaagahan ko, lalo na napapalapit na ang aming pasukan sa college.
<laughs> Ayan, totoo ba? Nagmamaaga ka?
Oo naman, nag-a-alarm ako. Dapat nga lang masunod yung alarm kasi kung hindi, ayun, maiipit tayo sa traffic.
<laughs> Hmm, oo, tama yan. Ganon din naman ako. Actually po, kasama ako sa mga tao na dumadaloy sa kalsada ng lungsod ng Tanauan during rush hour. Kasi nga po, pasukan sa school, kasabay ng mga estudyante, at ganoon din pag-uwian.
Mm.
Actually, rush hour po talaga ang pagpasok ko sa paaralan. <laughs> Ayan. So, during this time po, hindi po natin maiiwasan na magkaroon nga po ng traffic dito sa Tanauan.
Mm.
So, paano pong action ang ginagawa po ng Traffic Management Office?
Ah, yun nga sinasabi ko nga na bawat, ah, area namin kasi, ah, from boundary ng Malvar hanggang sa Natatas may mga area kami na, ah, naka-detail ang mga T M O. Pagka mga critical areas such as crossing, ah, water district, Samba Church, yan ay pinagdodoblehan namin ng tao. Together with the supervisors na nag-a-assist. Kasi talagang 'pag rush hour minsan 'di na kayanin ng isang enforcer nasa gitna. Kasi tatakbo ang sasakyan, sumasabay ang pedestrian. Kaya yung mga critical areas, pinagdodoblehan namin ng tao.
Ayan, talaga namang saludo rin ako, Mia, sa ating Traffic Management Office.
Ayun. Oo.
Ano po ating mga T M O dito sa lungsod ng Tanauan? Talaga namang kainitan, kaulanan, sila ay nandoon
Yes, oo.
Hmm.
upang sa atin po ay umagapay sa trapiko.
Mm.
Umulan, umaraw at bumagyo, nandyan ang T M O.
<laughs> Yes, tama yon, Mia. Ayan, Tanaueños, ating nalaman ang mga iba't ibang paghahanda na ginagawa ng Traffic Management Office sa lungsod ng Tanauan. At marami pa tayong katanungang itatanong kay Sir June sa pagbabalik yan ng Huntahan sa Tanauan.
Huntahan sa Tanauan.
Malugod po namin tinatanggap at uh, masayang masaya po ang aming hanay sa pinagkaloob ng city government sa pamumuno ng ating city mayor na limang patrol cars upang mas mapanatili natin uh, kaligtasan ang peace and order ng lungsod ng uh, Tanauan.
Ang inyo pong suporta ay hindi lamang magbibigay ng isang matupang, matagumpay na kaganapan, bagkus ay magiging daan din po ito sa pagpopromote ng isang mabilis na serbisyo pagdating po sa pagresponde sa mga emergency medical response at sa mga pagpapalawig po ng fire safety awareness and fire prevention campaign sa buong komunidad po ng Tanauan City.
So sa isang taon, with the support of the ever-improving financial coffers of our city, we intend to buy at least five more vehicles for the Bureau of Philippine National Police, Tanauan City Department. As we dedicate this day to the police and the Bureau of Fire, we also dedicate this day to each and every Tanaueño. Ito po ang inyong lingkod, si Sonny Perez Collantes, ang City Mayor ng Lungsod ng Tanauan. Saksi ko ang langit, hinding, hinding, hindi ko po kayo pababayaan. Mabuhay ang bagong lungsod ng Tanauan, mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming, maraming, maraming salamat.
At kami nagbabalik dito lang sa Huntahan sa Tanauan.
Huntahan sa Tanauan.
Ayan, Tanaueños, ating nalaman ang iba't ibang klase ng paghahanda na ginagawa ng Traffic Management Office dito sa lungsod ng Tanauan. Kaya naman, Sir June, syempre, ang isang organisasyon ay nangangailangan din ng tulong mula sa ating local government unit. So, maaari niyo po bang sabihin sa amin, ano po ang tulong na inyo pong natatanggap sa T M O Office?
Ah, siguro po yung ano, ah, yung mabilis na, ah, pagpo-provide ng aming mga request kagaya po ng yung mga kapote tsaka ng boots. Kasi ay talagang, ah, kailangang-kailangan namin yun and, ah, pagka kami nagre-request agad naman sila nakakapagbigay. Kasi pagka naulan hindi makapag-conduct ng traffic ang ating mga enforcers kaya mabilis nilang naibibigay at, ah, siyempre nakapag-perform naman ng ayos kasi nga ay nakakapote, nakakapunta sa gitna, nakapag-conduct ng traffic, at nakakapag-assist sa mga pedestrian. So yung mga request namin, kagaya din ng handheld radios, napapabilis yung mga request namin. So, kita ko naman yung support talaga nila sa'min.
Mm.
Ayun, kita at nararamdaman ang suporta ng L G U by Mayor Sonny Perez Collantes.
Mm.
<laughs> Ayan, totoo dyan, Mia. Alam mo ba, ah, alam mo ba, Mia, talaga namang ang mga T M O kahit umulan o umaraw, syempre kailangan nila ng proteksyon.
Oo.
Mhm.
Gaya ngayon, ah, medyo malat ang aking boses ngayon, Mia.
Oo.
Syempre, aaraw, uulan, di natin maiiwasan. Hindi, at napakalapit ng ating mga enforcers sa sakit din. Ano po?
Tama po 'yun.
Ayan, that's a good thing po na meron silang pang-protection sa kanilang sarili.
Hmm.
Ayan. So, syempre po, sir, hindi rin po natin at hindi rin lingid sa kaalaman ng lahat yung word na, ay kaya traffic may T M O.
Mhm.
Ano po ang inyong masasabi tungkol po dito?
Eh, sa amin common na 'yan, eh. Talaga namang pagka nagsasabi yung mga staff namin na, "Sir, may komento, kaya pala traffic may T M O." Sabi ko, "Okey lang kasi part naman ng trabaho natin 'yan, 'di natin dapat patulan." Sabi ko, mas lalong traffic 'pag walang T M O. So, wala ng suotan, 'di ba? Pagka may T M O kaya traffic, 'pag wala hahanapin ng T M O, ipo-post, walang tao. So, tine-take namin yun as positive, although negative yung kanilang mga komento. Kumbaga china-challenge ko na lang yung mga enforcers namin na pag-igihin pa ang kanilang mga trabaho sa kabila ng mga gano'ng mga batikos sa amin.
Mm, well, in Mia, alam mo, hindi naman natin maiwasan ang mga batikos at
Oo.
Hmm.
mga negative comments. Ano nga po, Sir June?
Ah.
Ngunit, nasa sa ating pagtanggap ito kung paano natin gagawing positive ang mga ganong klase ng komento.
Yes. Mhm.
Lalo na po sa ngayon na talagang sa social media
Ah.
Oo.
ang naging takbuhan ng mga tao.
Mhm.
Ayan.
And mahalaga rin na maiparamdam natin at maipa-remind natin sa ating mga Tanaueños yung pagsisiki-, pagsisikap din ng ating mga kasama sa opisina ng T M O.
<laughs>
Na umulan, umaraw at bumagyo, nandyan sila upang masiguro na ligtas ang kalsada ng ating lungsod ng Tanauan.
Mm. Oo, tama ka dyan, Mia. Kaya ano ba naman ang simpleng salamat at simpleng thank you kapag tayo'y ina-assist ng ating mga enforcers, hindi po ba?
Mhm. Hmm, yes, so
Ayan. So, syempre po, nabanggit na rin po natin kanina ang mga ganong klase ng komento. Ano po ba ang iba pang challenges po na kinakaharap niyo po sa T M O?
Naku, marami. Ah, more on negative na mga challenges kasi wala namang matutuwa sa T M O kung ika'y nanghuhuli. Walang natutuwang nahuli, 'di ba? So, lahat may galit, nagrereklamo na naninilip, bakit sila lang. So, karaniwan may napunta sa office, galit. Siyempre bakit sila nahuli. Meron namang pupunta, ah, wala silang pera. So, requesting na baka puwedeng, ah, pabawasan or kaya ay i 'wag na silang hulihin. Lalo na pagka towing operation. Kasi 'pag towing operation, naka-tie up lang tayo sa private company. So, ang atin lang, ah, involvement doon yung ticket ng illegal parking. So, pagka na-tow siya, pupunta siya, magugulat siya, sasabihin ay nawala sasakyan niya. Pero nagbibigay kami ng note sa nearest establishment kung saan naka-park yung kanyang sasakyan na please proceed to T M O.
Para naman hindi sila manghula kung nawala. So pagpunta niya sa'min, dun pa lang niya malalaman na na-tow. And yung pagkaka-tow sa kanila ay talaga namang mali kasi nasa ordinance, 'pag ika'y nasa towing tow away zone, talagang bawal pumarada. So magrereklamo sila, sila raw ay, ah, buntis, hinuhuli pa, tino-tow pa. Samantalang pagka nandun ang sasakyan, hindi namin alam kung buntis nga may-ari. So, 'di ba kung alam naman namin buntis, eh, 'di ba pagbibigyan namin kasi buntis nga naman. So yun ang mga ano, sila pa yung magagalit, siyempre, ah, malaki ang babayaran. So dapat lang sa kanila aware sila, ah, sumunod sila sa mga traffic signages para walang problema. So kahit kami sa office, dumadating yung time na kami ay minsan namumura pa talaga na kung ba bakit gano'n ang nangyari sa kanilang sasakyan, malaki babayaran nila. So wala naman kaming negative na reaksyon dun dahil nga part ng trabaho. So unawa at lecture sa kanila na sumunod lang po tayo, wala po tayong magiging problema.
Hmm, ayan.
Ayun.
Alam mo, ka, tama po kayo, Sir Jun, at I totally agree with that, Mia. Kasi syempre, dito sa Tanauan, hindi natin maiwasan dahil ang city na ito ay talaga pong daanan ng mga galing sa
Mm.
Hmm.
Calamba, galing Lipa, from Laurel, from Talisay.
Yes.
Syempre, pa, kumbaga para po ang Tanauan isang sentro, no?
Oo.
Talagang daanan ng mga tao at ng mga sasakyan.
Mm.
Kaya naman, tayo po ay ugaliin nating sumunod sa trapiko, lalong-lalo na para hindi nagta-traffic po. Kasi minsan tayo pa yung nagiging cause ng traffic.
Mm.
Huwag po tayong magagalit sa ating mga traffic management office or enforcers. Kasi hindi naman po tayo huhulihin kung wala po tayong bina-violate na law.
Tama.
Di po ba, Sir Jun?
Tama po 'yan, tama.
Ayan, very good daw kay Sir Jun, Mia.
Yes, may plus five ka kay sir for recitation.
Ayan. <laughs> Okay, ayan, Tanaueños. Ang amin lamang po ay munting paalala. Okay po? Kaya po naman, marami pa tayong matututunan kay Sir Jun sa pagbabalik yan ng Huntahan sa Tanauan.
Huntahan sa Tanauan.
Ito na ang tunay na pagbabago para sa mas pinalawig na paghahatid impormasyon sa bawat Tanaueño. Hatid ang napapanahong balita, good vibes and entertainment at mga pinakabagong kaganapan sa loob ng pamahalaang lungsod ng Tanauan. Narito na ang Tanauan C G T V. Hatid sa inyo ng City Government of Tanauan at ni Mayor Sonny Perez Collantes. Mga live na programang mapapanood sa Facebook at YouTube.
Narito na ang programang sasalubong tuwing Lunes ng umaga
Tara na't magkwentuhan
na may kasamang kasiyahan.
at tiyak na ika'y may matututunan. Ako si Mia.
At ako naman si Ella dito lang sa Huntahan sa Tanauan.
Huntahan sa Tanauan!
At kami nagbabalik dito lang sa Huntahan sa Tanauan.
Huntahan sa Tanauan.
Ayan, Tanaueños, marami tayong natutunan kay Sir June ngayong araw na ito. Kaya naman, Sir June, nais po naming humingi ng ilang tips o paalala sa atin pong Tanaueños. Ano po ang inyong gustong sabihin sa kanila?
So, sa paalala, tatlo lang word ang masasabi ko 'no. Una ay be aware, obedient, and disciplined. Be aware kasi pagka nasa kalsada ka dapat aware mo tal aware ka na kalsada yun. So, i-avoid mo yung mga distractions, 'wag iwasan mo ang cellphone kung tatawid ka sa lansangan, and then aware ka, eye contact sa driver. So, aware ka sa mga signages. Ah, be obedient. Dapat maging masunurin ka, kasi yung mga signages hindi yan basta nilagay lamang para palamuti lang, 'di ba? Dapat ay alam mo at dapat sinusunod mo. So, pagka nakita mong red, 'di siyempre stop ka, 'di ba? So, para walang problema, para may makita man sa'yo ibang tao, may kasama kang bata, gagayahin ka. So, maimpluwensyahan mo sila sa tamang pagsunod. Then yung discipline, mahalaga ang disiplina sa sa lansangan lalo't, ah, ang lansangan ay napakadelikadong lugar, 'di ba? Hindi mo alam, meron nga kahit anong pag-iingat mo, minsan nasa pedestrian ka na, nababangga ka pa. So, kung disiplinado ka, aware, nasunod, kahit saan ka makarating, kung ikaw man ay mapadpad sa ibang lugar at ika'y disiplinado, susundin mo pa rin kung ano yung kanilang batas. So, yun lang dapat ang, ah, isaisip at isabuhay ng ating mga, ah, Tanaueños and other road users, awareness, obedience, and discipline.
Ayun.
Ayan, talaga naman. Tanaueños, atin pong palaging tandaan ang mga tips na ibinigay sa atin ni Sir Jun ngayong araw. Ikaw, Mia, marami ka bang natutunan kay Sir Jun ngayong episode natin?
Definitely, Ma'am Ella. And dito ko na-realize ano, na sa ah, pagkakaroon ng ligtas at maayos na daan dito sa ating lungsod ng Tanauan, hindi lamang dito humaharap ang ating T T M O, bagkus pati na rin ang ating lungsod ng pamahalaan ng Tanauan at pati ang mga residente ng Tanauan City. So I hope, Ma'am Ella, ano, sama-sama at magtulungan tayo upang uh, mapanatiling ligtas at maayos ang ating mga kalsada at daan sa ating lungsod.
Ayan, tama ka dyan, Mia. At sana, Tanaueños, marami kayong natutunan sa episode natin. Huwag magalit at huwag mainit ang ulo sa panahong ito ng pagpasok ng Ber months dahil marami talagang sasakyan. Ngunit, ginagawa ng lahat ng Traffic Management Office at ng ating enforcer upang tayo ay maging ligtas at maging maayos ang daloy ng trapiko dito sa lungsod ng Tanauan. Muli, Tanaueños, maraming salamat sa inyong pagtutok. Muli ako si Ella.
At ako naman si Mia muli para sa ating susunod na kwentuhan dito lang sa Huntahan sa
Puntahan sa
Huntahan sa Tanauan.
Tanauan.
Okey, thank you. Welcome, welcome. Opo.